Mga dapat tandaan bago magsimula ng negosyo. Una, huwag manghihiram ng pera habang nagsisimula pa lang sa iyong negosyo. Pangalawa, huwag magnegosyo kasama ang mga kaibigan at kamag-anak na walang kasunduan. Pangatlo, huwag magsimula ng hindi nakakakuha ng professional na payo. Pang-apat, huwag masyadong pagurin ang sarili, maging kalmado lang. Panglima, huwag magsimula ng bagay na hindi mo naiintindihan. Pang-anim, huwag magpapabaya sa customer. Pang-pito, huwag ihalo ang personal na pera sa pondo ng negosyo. Pang-walo, huwag magsimula na walang backup plan. Pang-siyam, huwag magsimula ng walang support system. Pang-sampu, huwag mag-invest ng perang hindi mo kayang mawala.